Dami ka akong tubig. Malansa, malansa.
<laughs> Yo, what's up sa inyo, Pinedians? Welcome back sa aking YouTube channel, yo, ang PinedaTv. At ako nga pala si Prince Pineda. At ito ang PinedaTv. Meron pala ako sa inyong i-share. Ito po ay short story lang naman. Kahapon kasi merong ganap. <laughs> Yun. Bali, meron tayong suki. Actually, hindi suki kasi alam ko dalawang beses pa lang bumili yun. Bali, hindi naman kami sa nagkasagutan. Siguro misunderstood lang kami. Dahil yung kasing suki bumili ay may lumabas na asawa niya, tatay, si tatay, napansin po yung ating live tilapia. Marami daw tubig, malansa.
Dami ka akong tubig. Malansa.
Yun po ang sabi niya. Inulit-ulit kasi ni tatay yun kaya medyo na-hurt ako. Yan, inulit-ulit niya, hindi naman pasigaw, pero malakas yung boses niya. Habang sinasabi niyang malansa ng paulit-ulit, lumalayo siya. Yun. Ngayon, siyempre na-hurt ako dahil na-hurt ako, nagsalita ako, sabi ko doon sa misis niya, doon kay nanay na, totoo naman po malansa, pasensya na kayo. Yan. Dahil yung iba nga kako na naka-cooler, mas malansa yun, no? 'Di ba? Mas malansa yun kumpara mo sa buhay, kumpara mo sa live. Hindi ko po kasi kontrolado kako yung tapon ng tubig, lalo kung may hams. Sumakto po kasi yung tapat ng bahay nila ay may hams. Kaya doon siguro nakita ng asawa yung tubig na marami na tumapon, kaya sinabing malansa. Siguro, na misunderstood siguro, gano'n. Siguro dahil mainit lang din ang panahon, kaya mainit ang ulo natin, mainit din ang ulo nila. Nagkainitan ng ulo, yun. Tapos sa huli, nagkaintindihan din naman at matiwasay na paghihiwalay. <laughs> Matiwasay na breakup. Yun, gano'n. Yan, bali, chill-chill lang guys, huwag masyado mainit ang ulo. Pasensya na pala sa mga tao na nadadaanan ko na nalalansahan po sa live tilapia. No, pasensya na po kayo. Yun po kasi ang hanap buhay ko. Doon ko po kinukuha yung ipapakain ko sa mga anak ko, sa asawa ko. Doon ko kinukuha yun. Kaya ano man po ang lansa niyan, huwag kang susuko. No? Ano man ang lansa niyan, ano man ang init ng panahon, huwag kang susuko magtinda. No? Yan, yung mga taong ganon ay unawain. Inuunawa naman natin. Yan, siguro dahil mainit ang ulo, mainit ang panahon. Yan, siguro may mali rin naman ako siguro dahil nagsalita ako. Hindi naman ako sumagot. Nagsalita lang ako, syempre medyo tumaas din yung boses ko. Kaya yung kay nanay tsaka kay tatay, pasensya na po kung ako ang unang nagkamali. Yan, sana pasensyahin nyo na rin po yung sarili nyo na Na wag naman po sanang gano'n. Lantaran po na isinisigaw na, "Uy, ang lansa. Ang lansa ng ano mo, isda mo," ganyan, ganyan. Totoo naman po naman kasi, wag naman po lantaran dahil totoo naman, common sense, no? Likas na po kasi sa tilapia na malansa. Ano po, ganun po yun, no? Sige, maraming salamat po. Subscribe po kayo sa mga nakakanood nito. Yan, kung nagagwapuhan kayo <laughs> sa akin.
Paano masabi?
Bali, subscribe kayo para dumami subscriber ko tsaka para yumaman na ako, no? Bye-bye!
Ang dami ka akong tubig. Malansa.
Oh, ayun po. Yun ang sabi ko sa kanya.
O, eh, ano sinasabi mo?
Doon kasi, doon ka lang, namomoro na.
Sino namumuro ako?
Hindi, nagsasalita na po kayo papunta dun eh.
Ano
Sinasabi ko lang po sa kanya na yung isda ko kasi malansa talaga.
Oh, akala ko meron
Oh, nagagalit na siya. Totoo naman ka ako eh.
kasi,
Di ba yun ang po sabi niyo? Malansa?
oo.
Oh, yun ang sabi ko sa kanya, nagagalit na siya. Di ba yun po sabi niya sa kanina?
Kasi alam daw, kaya nagalit.
Oh.
Paano ano daw sinasabi mo? Tsaka,
Ang sabi ko, hanggang doon po nagsasalita lang kayo. Ayun lang naman sabi ko sa kanya, wala namang sinabi masama. Gina, pasensya na po.
kasi medyo panayam, mainit ng ulo dahil may pa.
Oo. Inulit ko lang kung ano sinabi niyo, nagagalit siya. Eh, ayun, sa inyo din po galing. Sabi ko, pasensya na, eh, malansa talaga paninda ko.
Ang dami na kasi tubig.
Tilapia! Masarap na! Masarap pa!